Hello po sa lahat po ng uh, followers po sa Obet's Antique Collection, mga idol. Uh, nakita nyo ba itong ating uh, naipokus ngayon sa ating uh, kamera mga idol? At ito ay ating ipapaliwanag sa inyo ngayon sa malapitan mga idol kung ano po yung uh, mga bagay na ito mga idol. Ayan, katulad nitong uh, upuan mga idol, oh. Kung tawagin ito ay parlor chair mga idol. Ayan po, oh. Ang ganda mga idol, oh. Karamihan ito mga idol at uh, nagsipaglabasan ito sa taong nineteen seventies mga idol. Yung mga ganitong uri na upuan mga idol. Ang dami nitong uh, kumalat no noong mga kapanahonan na yon, mga taong nineteen seventies po. Hanggang sa ginagamit pa rin noong taong nineteen eighties hanggang nineteen nineties mga idol. Saka paunti-unti na rin na nawawala sa sirkulasyon mga idol, gawa ng uh, yung mga uh, bagong uh, tao mga idol, o kaya yung mga hindi na mahilig sa mga luma mga idol, at nagpalit na kaagad ng mga panibagong gamit. Kaya kadalasan ito mga idol at uh, pinapa-scrap na mga idol. Ayan oh. Parlor chair mga idol, ayan po. Ayan, ito namang uh, sewing machine na ito mga idol, yung may stand. Uh, mga kad- kadalasan ito, uh, nagsipaglabasan ito noong taong nineteen thirties. nineteen thirties ito ginawa mga idol, yung mga katulad nitong uh, sewing machine na ito mga idol. Ayan po yung brand niya mga idol, ayan oh. Ayan oh. Oh. Sa hanggang uh, taong nineteen eighties, nineteen nineties mga idol. At uh, mayroon pa rin pong uh, gumagamit katu- uh, sa mga ganitong uri na uh, sewing machine mga idol. Kasi gawa nga napakamatibay nito mga idol eh. Oh. Ayan oh. Ganda ng mga uh, gamit nila nung unang araw mga idol. Kahit hanggang ngayon mga idol oh. <laughs> Tumatatag pa. Nandito pa rin sa inyong may lingkod. At uh, ginawa naman natin na uh, pang-display po rito sa ating tahanan. Uh, dumako tayo rito mga idol sa bandang uh, itaas. Ayan po. Meron tayong tatlong uri na uh, plansa mga idol, di uling. Ayan po, ang ganda oh. May may manok pa na naka-display mga idol. Diyan po nilalagay yung uh, uling mga idol. Ayan oh. Yung mga hindi na umabot nito, uh, lahat ng mga followers natin. Uh, ngayon eh puro nasa kuryente na o electric na ang gamit mga idol. Ayan oh. Oh, sa gawa sa bronze ito mga idol, yung dito banda sa kapitan niya mga idol. Ayan oh.
Yung dito, metal po. Ayan oh. Uh, meron tayong dalawa niyan mga idol. Ito po oh. Oh. Ganon pa rin po yung uri. Bali, ito gawa sa bronze. Saka itong uh, handle mga idol, gawa sa bronze yan. Tapos ito metal din. Metal din ng uh, uh, uri sa ano niya, sa body niya mga idol. Ayan po, ganda oh. Kaya uh, pinagkukulik pa rin po natin yung mga ganitong uri na items mga idol. Gawa ng uh, may mga kasaysayan ng mga ito. Kaya meron po tayong nahuli mga idol, di ba? Ito yung nakita natin sa unang uh, video natin. Kaya parang special po sa atin. Inilagay ba naman natin dyan sa gitna mga idol, oh. Kasi lahat po siya ay yari po sa bronze o brass mga idol. Ayan oh. Ito bronze. Saka ito brass mga idol. Ayan oh. Ito brass din mga idol. Kaya maski ilang taon ito mga idol, at uh, tumatatag po yan. At kahit ngayon po, pwede pa rin po itong gagamitin. Ayan oh. Ang bigat nito mga idol kumpara doon sa dalawa na yan. Ayan oh. Mas mabigat ito. Mas madaling uh, makaayos ng damit ito mga idol. Ayan oh. Uh, dito tayo. Ayan po. Ayan po yung mga ibang uh, gawa ng ano ito mga idol. Gawa ng uh, silver. Ayan oh. Hindi nga natin ito nilinis. Gawa ng uh, patina kung tawagin sa mga dalubhasang uh, kolektor mga idol. Ayan po. Sa meron tayong uh, isang uri na ano naman mga idol. Ito kung tawagin prinsa mga idol. Ayan po. Oh, prinsa di uling pa rin. Dito yung nilalagay yung uling. Tsaka kapag nagplansa tayo ng damit, kaya maingat tayo kasi pag tumatalbog yung baga dyan o yung apoy, yung baga na binapabaga natin yung uling, tumatalbog sa damit natin, ako, uh, sira yung damit natin o butas mga idol. Kaya siguro nung unang araw, uh, pag namamlansya po sila, eh kailangan walang hangin. Kasi pag hinangin yan, eh malamang magliliparan <laughs> yung mga baga niyan mga idol. Oh. Oh, eh, ganyan talaga yung mga gamit nila nung unang kapanahunan pa po nila. Ito yung uh, kapanahunan ng mga panahon pa ng mga Chino at saka mga Kastila mga idol. Ito yung uh, pakikipagkalakalan o barter. Barterers mga idol ito. Oh. Oh. Uh, yan, bago Bago nagawa itong mga ganitong uri, ito muna yung pinakauna mga idol, yung mga prinsa kung tawag niyan mga idol. Uh, gawa sa brass ito mga idol. Yung mga ganito, o kaya yung iba, gawa naman po sa uh, bronze. Ayan po. Ang ganda mga idol, oh. Saka nandun na rin po yung uh, paintings po natin naka-display. Ayan, oh. Sinama na rin po natin. Pati uh, ilaw mga idol. Ayan, oh. Oh, ganda na, oh. So sana lahat ng mga followers po natin at uh, uh, kapag uh, meron kayong mga ganong uri na mga gamit mga idol, oh, eh meron yan mga idol, nandito po yan sa pamamahay po namin, sa loob ng bahay po namin. Ayan, oh. Naka-display na po yan, oh. So sana nag-enjoy din po kayo nito. At uh, meron kayong uh, nak- nakuha na mga info, impormasyon po nito tungkol po sa mga bagay na ito. So hanggang dito na lang. Thank you for watching mga idol. Bye-bye.